Samantala, sa ibang lugar, kalmadong ginagamit ni Jiang ang maliit na kutsilyo upang asikasuhin ang mga bangkay ng zombie. Hinahanap niya ang mga espesyal na energy crystal ng mga ito. Nakakita na siya ng dalawa. Hawak ang mga kristal sa kanyang palad, napangiti siya at napabulong, dalawang energy crystal mula sa mga zombie. Ang swerte ko naman. Habang tinitingnan niya ito, bigla niyang narinig ang mga sigaw ng tulong mula sa direksyon ni Huang Bin. Napatingin si Jiang sa direksyon na iyon. Sa kabilang panig, muntik nang tuluyang mamatay si Huang Bin. Mahigpit na nakabalot sa kanya ang tentacle monster. Ngayon lang niya nakikita sa sariling mga mata ang nilalang na dati naririnig lang niya sa mga bulong at chismis. Namumutla ang mukha ni Huang Bin sa takot. Hirap siyang magsalita at nauuto. Tapos na ako. Sa harap ng lahat, lumitaw ang tentacle monster at hinawakan si Huang Bin. Pinisil nito ng ubos lakas ang kanyang katawan, dinudurog ang mga buto. Napaiyak sa sakit si Huang Bin habang lalo pang humigpit ang hawak ng dambuhalang halimaw, balot ng malalapot na itim na galame. Pumutok ang dugo ni Huang Bin, tumalsik sa mga mukha ng dalaga at ng mga kabataang kasamahan niya. Kanina lang ay buhay silang nakaligtas, inakalang ligtas na sila at makakarelax na. Ngunit hindi nila akalain na sa halip, ang pinakamakapangyarihang halimaw sa lugar ang kanilang kahaharapin. Mapait ang mga mukha ng dalaga at ng batang lalaki. Tila alam na nila ang magiging kapalaran nila. Ngayon, humarap ang nakapandidiring halimaw kay Kiang. Balot ito ng nakakadiring itim na dugo, at napapalibutan ng napakaraming malalaki at maliliit na galame. Nanginginig at namumutla si Kiang. Hindi siya makagalaw, halos hindi makahinga. Nang mapagtanto niyang siya na ang susunod, napaatras siya ng mabagal, nanginginig at nanginginig ang kanyang tinig, hindi, hindi maaari. Bigla niyang hinayla ang dalagang nasa likuran niya, dahilan para mapasigaw ito sa gulat. Ilang sandali lang ang nakalipas, pinapaniwala niya ang babae na siya'y mapagkakatiwalaan. Pero sa oras ng panganib, lumabas ang tunay niyang kulay. Ibinato niya ang dalaga papunta sa mga galame ng halimaw, isinakripisyo ito para mailigtas ang sarili. Agad siyang sinunggaban ng halimaw. Binalot ng galame ang mga braso't binti ng babae at dahan-daang sinakal siya. Ah! Sigaw ng babae habang pumipiglas. Ngunit wala itong silbi. Bawat higpit ng galame ay nagpapahirap sa kanya, halos hindi na siya makahinga. Lumuha siya sa sobrang sakit. Nang mawalan na siya ng lakas, halos tuluyang nagdilim ang kanyang paningin. Ngunit biglang may puwersang tumama sa halimaw. Dahil sa swerte, nabitawan ng nilalang ang babae at bumagsak siya ng malakas sa lupa.
Laking gulat ng lahat, sakto lang ang pagdating ni Jiang, nailigtas niya ang dalaga sa bingit ng kamatayan. Nahulog sa lupa ang ilang putol na galami ng halimaw. Agad na napatingin ang lahat kay Jiang. Nabigla at natuwa si Kiang nang makita siya. Sumigaw ito, "Jiang Yi, ikaw ba yan?" Nakatayo si Jiang, hawak ang maliit na kutsilyo. Nakasimangot siya, ngunit nananatiling kalmado. Nakatalikod sa halimaw, humarap siya sa grupo at tinanong ng malakas, "Ito ba ang tentacle monster na sinasabi niyo?" Nangangatog pa rin si Kiang at nanginginig ang tinig, "Hindi, hindi ito ang mismong halimaw, anak lang ito ng tentacle monster." Nagtaka si Jiang, napakunot noo at nagtanong ulit, "Anak?" Mabilis na ipinaliwanag ni Kiang. "Oo, yan ang tawag namin. Ang tunay na tentacle monster ay laging umuungol ng anak, anak, kaya nito gawing halimaw ang mga ordinaryong zombie. Ang mga ito ang tinatawag naming mga anak ng tentacle monster." Nang marinig ito, lalo pang natakot si Kiang. Pareho niyang mga kamag-anak ay napatay ng anak ng tentacle monster. Napayuko siya, nag-isip ng duwag na paraan. Kung si Brother Dapeng at si Sister Huangling hindi kinaya ito, paano pa kaya si Jiang Yi? Hindi siya tatagal. Hindi ako pwedeng manatili rito, kailangan kong tumakas. Agad siyang tumalikod at tumakbo. Ang mga tao mula sa base, nagulat man, ay wala ring nagawa kundi sundan siya. Habang nagtatakbo, sumigaw si Kiang. "Jiang Yi, ikaw na ang bahala, kukuha ako ng tutulong." Naiwan ang dalaga, naguguluhan. Lahat sila'y nagtakbuhan na para iligtas ang sarili. Tanging si Jiang lamang ang nanatiling kalmado. Tahimik niyang minasdan ang mga nagkakagulong tao. Alam niya ang tunay na pakay ni Kiang kaya napangiti lang siya at bulong sa sarili, "Ngayon, ibinibenta mo na naman lahat para lang makatakas ka." Sa likuran niya, gumalaw ang anak ng tentacle monster. Naglabas ito ng nakakadiring mga ingay bago mabilis na pinaikot ang malalagkit nitong galami at ibinalot sa katawan ni Jiang. Pero hindi siya nagmadali. Sa isang iglap, nakapulupot na rin ang mga galami sa kanyang mga braso at binti. Sa halip na kabahan, dahan-dahan niyang inikot ang mukha niya patungo sa halimaw. Bahagya siyang ngumiti, at malamig na wika, "Anak ng halimaw, ha? Haha, sobra yata ang dating mo." Hinayla niya ng ubos lakas ang mga galame, hawak ang maliit na kutsilyo. Napunit ang mga ito, at sa isang malakas na hatak, nawala ng balanse ang dambuhalang zombie. Napahandusay ito papalapit kay Jiang, hindi makapaniwala sa lakas ng kalaban.
Kalmado, parang wala lang, bulong ni Jiang habang nakahawak sa tentacle. Ang kakayahan na nakuha ko, hindi ko pa nagagamit. Ngayon ang tamang oras para subukan ito sa'yo. Mariin niyang ibinagsak ang paa sa lupa. Naglikha ito ng malakas na alon ng puwersa na nagpasabog at nagbasag sa sahig sa ilalim niya. Sa sandaling iyon, isang matalim na kislap na parang kidlat ang lumitaw sa kanyang mga mata mula sa likod ng salamin. Kasabay ng isang malakas na sigaw, sumabog ang enerhiya ni Jiang. Yumuko siya, piniga ang kanyang mga kalamnan at inihanda ang mga braso. Buong lakas niyang hinila, dahilan upang mapalapit sa kanya ang dambuhalang halimaw. Lubusan na niya itong nakontrol. Ang napakalaking katawan ng halimaw ay gumagapang sa lupa, parang isang puppet na walang laban, tuluyang nawalan ng lakas. Habang sumusugod ang ulo nito na puno ng gumagalaw na mga galame, agad itong pinigilan ni Jiang gamit ang kanyang paa, pinananatili ang ligtas na distansya sa pagitan nila. Kahit mahigpit na bumalot ang mga galame sa kanyang mga braso at binti, kumikilos siya ng maluwag at walang hirap. Mariin niyang inapakan ang ulo ng nilalang at tinitigan ito ng malamig, puno ng nagbabantang puot. Ngunit ang halimaw, sa kabila ng pagkakagapos, ay tumawa ng malakas at nakakaloko. Samantala, ang dalagang nasa base na inatake kanina ay tuluyang napatigil. Nabigla siya sa nakitang lakas ni Jiang. Napakapit siya sa kanyang bibig gamit ang dalawang kamay, hindi makapagsalita. Ito ang unang beses na nakakita siya ng tao na may ganitong klaseng kapangyarihan. Nagpatuloy ang laban. Matagumpay na nakatayo si Jiang sa ibabaw ng halimaw matapos itong bugbugin ng walang humpay. Isa-isa niyang pinupunit ang mga galami nito hanggang sa maging kaawa-awa ang anyo ng halimaw. Makalipas ang ilang sandali, nagkalat sa lupa ang mga napilas na galami at ang wasak na mukha ng nilalang. Balot sa malapot na likido si Jiang, ngunit hindi niya iyon pinansin. Lumapit siya sa dalaga at nagtanong ng may tunay na pag-aalala, "Ayos ka lang ba?" Nagulat ang dalaga at mabilis na umatras, takot na takot. Hindi pa sanay at inosente pa rin si Jiang, kaya medyo alanganin niyang iniabot ang kamay para tingnan kung nasaktan ito. Ngunit sa matinding takot, napasigaw ang dalaga. Napansin ni Jiang na may mali. Agad niyang pinunasan ang malagkit na likido sa kanyang kamay at nagmamadaling nagpaliwanag, "Huwag kang matakot, huwag kang matakot. Tao ako, hindi halimaw." Makalipas ang ilang oras, dumating si Kiang kasama ang kanyang grupo sa labas ng gate, habol ang hininga habang sumisigaw, "Narito na kami. Sa wakas nakarating din kami." Agad na lumabas, ang kalbong lalaki na may hawak na palakol, at si Huang Ling na may dalang espada, habang si Li Cheng ay nasa likuran para sumuporta. Galit na galit na sumigaw ang kalbong lalaki, "Anong nangyayari dito?
Mabilis namang nagtanong si Huang Ling. Nasaan sina Huang Bin at Shu Axing? Itinuro ni Kiang ang direksyon ng kaguluhan, umiiyak habang sinasabi. Si Uncle at si Brother Axing, pinatay sila ng halimaw na may mga galame. Naalala ni Li Cheng si Jiang, kaya't agad siyang nagtanong, at yung bagong dumating na si Jiang Yi. Anong nangyari sa kanya? Walang gaanong inisip, casual na sumagot si Kiang, malamang patay na rin. Hindi kami sapat na malakas para labanan yung halimaw. Nagngingitngit ang kalbong lalaki sa galit. Namumula ang mukha niya sa puot ngunit wala siyang magawa, masyado nang malakas ang halimaw. Tinitigan niya ng matagal ang mga tao sa base, at bumigat ang hangin. Napuno ng tensyon at nakakatakot na katahimikan ang paligid. Nanggigigil ang kanyang panga, at sa matalim na tinig ay sinimulan niyang sisihin ang iba, kasalanan niyo to. Kasabay nito, buong lakas niyang inihagis ang kanyang palakol. Tumama ito sa dibdib ng isang kabataang nakatayo sa harap, at agad itong nahati sa dalawa. Kumalat ang pulang dugo sa paligid, isang kalunos-lunos na tanawin, halos kasing brutal ng ginawa ng isang halimaw. Nagulat si Huang Ling at mabilis na sumigaw, "Dapeng, tama na. Kalmayan mo ang sarili mo." Ngunit lalo lamang nagngalit ang lalaki. Mariin niyang pinipiga ang kamao, pilit pinipigil ang galit. Nagpapanik na rin ang mga taong nasa paligid. Bigla, isang bagkos ng mga galame ang itinapon sa harap ng kalbo. Napatigil siya, nagulat sa nakita. Pinilit niyang unawain ito. At doon lumitaw si Jiang, agaw atensyon sa lahat. Nasa likuran niya ang dalagang mula sa base. Lumakad siyang buong kumpiyansa, ipinapakita ang kanyang nagawa. Ngumiti ng maluwag si Li Cheng nang makita siya, "Jiang Yi, buhay ka pala." Siya ang unang lumapit para tingnan ang kalagayan ni Jiang. Samantala, si Huang Ling, habang nakatitig sa mga itim na galame, unti-unting napagtanto ang sitwasyon, hirap magsalita. Matapang na tumayo si Jiang, ipinahayag sa lahat, ang halimaw na yon, napatay ko na. Ang paghihiganti para sa dalawa, ako na ang gumanti. Ngunit imbes na pasalamatan siya, nag-alinlangan sina Huang Ling at ang kalbong lalaki. Sa halip na tuwa, pagkabahala ang bumalot sa kanila. Pareho silang napaisip, ganito ba talaga siya kalakas? Ramdam ni Jiang ang bigat ng katahimikan, kaya imbes na maghanap ng pasasalamat, tinukod niya ang kamay sa bewang at malamig na sinabi, "Sige na, mga leader. Ayusin niyo agad ang sasakyan at mga tao para makabalik ako at makuha ang aking mga nadembong." Pagbalik nila sa pabrika, agad na kinausap ng kalbo at ni Huang Ling si Kiang. Una nang nagtanong ang kalbong lalaki, "Totoo ba, mas malakas pa talaga yung halimaw kaysa kay Li Cheng?" Hindi mapigilan ni Kiang ang pagkadismaya. Mariin niyang piniga ang kanyang panga at sumagot ng puno ng galit, "Oo, halos patayin agad ng halimaw si Uncle at si Aksang sa isang iglap.
Kung kaya ba itong talunin ni Li Cheng, hindi siya sigurado. Matapos pag-isipan ng mabuti ang lakas ng halimaw, nagsimulang mag-alala si Kiang tungkol sa kakayahan ni na Huang Ling at ng kalbo. Kaya tinanong niya, sa tingin niyo ba, kaya niyo bang harapin ang halimaw na yon? Ngunit ang totoo, ang iniisip nila ay hindi ang halimaw, kundi ang lakas ni Jiang. Ipinaliwanag ng kalbo kung paano niya sinubukan ang kakayahan ni Jiang. Noong pinagbantaan niya si Jiang, mabilis nga itong nakareact, pero ang nagawa lang ay bunutin ang sandata, hindi man lang siya nakaporma para lumaban. Narinig ito ni Huang Ling, hinawakan niya ang kanyang baba, nagtataka, paano siya naging ganun kalakas. Hindi pa rin siya makapaniwala na ang isang baguhan tulad ni Jiang Yi ay maaaring maging ganun kahusay. Kaya nagsimula siyang mag-analisa sa sarili niyang paraan, marahil nagtagumpay lang ang halimaw dahil sa isang biglang atake, kaya posibleng hindi naman ito ganun kadelikado tulad ng inaakala nila. Sumang-ayon ang kalbo, pero malinaw na gusto pa rin niyang tanggalin si Jiang, kahit nakikitang may saysay na buhayin ito. Dahil kung sakali, kapag nagkaisa sina Jiang at Li Cheng sa hinaharap, maaaring magdulot iyon ng panganib. Biglang may kumatok. Agad na sinenyasan ni Huang Ling ang kalbo na manahimik. Siya, pasok. Siya pala si Li Cheng. Pagpasok pa lang at makita ang kalbong sagisag, agad siyang bumati, leader. Mabait na sumagot ang kalbo. Anong atin, Brother Li? Nang makita ni Kiang si Li Cheng, agad siyang tumayo, halatang hindi masaya. Sa isip ni Li Cheng, baka nagluluksa pa ang dalawa kaya marahan niyang sinabi. Brother Dapeng, Sister Ling, alam kong mahirap ito. Alagaan niyo ang sarili niyo. Pinilit manatiling kalmado ang kalbo, sagot niya, matagal nang magulo ang mundo, walang silbi ang magmukmok. Nakasanayan ko na, mas mabuting ituon natin sa mahalagang bagay. Bigla namang sinabi ni Li Cheng, na malinaw na may potensyal si Jiang, kaya gusto kong bigyan siya ng gabay. Sa tingin ko, halos kapareho ko ang kakayahan niya. Para sa posisyon ng opisyal, dapat natin siyang isaalang-alang. Nag-aalinlangan ang kalbo, sinabi niya na hindi pa nila alam ang background ni Jiang Yi, pero sa isip niya baka magtulungan lang sina Li Cheng at Jiang Yi laban sa kanila. Bago pa siya makapagpatuloy, kumilos si Huang Ling para patigilan siya. At siya mismo ang nagsalita, oo, may lakas si Jiang Yi para maging opisyal. Pero dapat niyang patunayan ang sarili niya sa pamamagitan ng kontribusyon, para kilalanin siya ng iba. Sa puntong iyon, naalala ni Li Cheng ang nagawa ni Jiang, ang pagpatay sa halimaw na may galame. Hindi ba't malaking kontribusyon na yon? Ngunit tusong ngumiti si Huang Ling at sagot niya, kung mapapatay niya mismo ang halimaw bilang patunay, mas mainam. Dalawang bagay ang matatapos sa iisang galaw. Pero ang totoo, ginagamit lang nila ang halimaw bilang kasangkapan para maalis siya.
Naningkit ang mga mata niya, malamig at tuso. Hindi nakatiis si Li Cheng. Galit niyang sinabi, kung kayo mismo hindi kaya, bakit ninyo inaasahang kaya niya? Paano naging patas yan? Ngumiti ng mapagmataas si Huang Ling, nakaupo ng nakataas ang isang paa, at sagot niya, huwag kang mag-alala. Hindi naman siya papatayin, sasama rin kami. Tatawagan natin ang lahat ng puwersa ng kampo at tatapusin ang banta ng halimaw. Maya-maya, lumapit sina Huang Ling, ang kalbo, at si Li Cheng kay Jiang. Matapos guluhin ang isip ni Jiang, napagtanto niya. Ah, kaya pala ako ang sentro ng aksyon na to. Baguhan lang ako pero ako agad ang pinapasan ng ganitong misyon. Sigurado ba kayo na tama to? Sa ngalan ng kalbo, banayad na sagot ni Huang Ling, walang mali doon. Ang ipinakita mong lakas ay halos kapantay ko na at ng mga leader. Karapat dapat kang igalang, Jiang Yi. Kapag nagtagumpay ka, iyon na ang ikatlong pwesto dito sa concentration area. Ngunit kahit parang sinsero, kapansin-pansin ang tusong ngiti sa kanilang mga mukha. Pagkatapos nito, tumingin ang kalbo kay Li Cheng at kunwari nagtanong, Brother Li, naungusan ka ni Jiang Yi gamit ang kanyang lakas. May tutol ka ba? Kita agad ni Li Cheng ang pakana sa likod ng tanong. Bagamat halatang hindi siya komportable, kalmado siyang sumagot. Wala akong tutol. Pagkatapos ay iwinasiwas niya ang dalawang daliri at nagsabi ng kampante. Ayos! Dalawang araw mula ngayon, aalis tayo. Habang nag-uusap sila, tahimik na ginamit ni Jiang ang kanyang mind's eye para suriin kung sino ang mabuti at sino ang tuso. Sa labas, nagmukha siyang kalmado, pero sa loob, pinagtatawanan niya ang tatlo, hahaha, halos nakakaantig ang mga kunwaring mungkahi ninyo. Kahit hindi gamitin ang kanyang kakayahan, ramdam niya ang tunay na motibo. Sina Huang Ling at ang Kalbo, mga tusong Soro. Samantalang si Li Cheng, neutral lamang, mas nais lang mabuhay ng tahimik sa gitna ng apocalypse. Pero ang dalawang iyon, malinaw na may mga nakatagong pakana.